Ayun po guys, good morning. Andito na naman tayo at mga gising na naman, no? Sa lahat po ng mga matatapang sa buhay. Matatapang in the sense na kahit na anumang problema yung ating pinapasan ay patuloy pa rin po tayong inspirado at patuloy na gumigising ng maaga para sa buhay, para sa pamilya, para sa mga anak at asawa. Saludo po ako sa inyo dahil patuloy po kayong nagsusumikap para sa magandang kinabukasan at magandang buhay. Panalangin ko na huwag kayong pabayaan ni Lord. Alam naman natin yan. Andyan lang po siya. So tuloy lang po tayo. May God bless you all. May God bless us all. And we're doing this for the glory of God. Payong kaibigan, stay safe.